Oh, yun na. Okay, good morning na naman mga kasima. Nandito na naman tayo sa ating fishing spot. Bali, ang nagbago ang klima ngayon mga kasima. Medyo mahangin. Hindi gaya kahapon. Pero hopefully makakahuli pa rin tayo. Dati pa rin mga kasima. Kasama pa rin natin si Alvin. Ayan.
Hi! Part 2!
Ayun. <laughs> Part 2. At ganoon din si Ed. Ayun. Natin. Sana makahuli kami. Kasi medyo nagbago ang sistema ng ano, ng hangin. Mahangin siya ngayon. Kahapon naman humid. So bali hopefully makakahuli tayo. Gagamit tayo ng sinker ngayon mga kasima. Ano si Ed nakamagamit ng ano, ng skip bunny. Saka si Alvin sinker din ang gamit. Ayan. So tignan natin kung may mahuli tayo sa araw na to. Okay, umpisa na mga kasima. Maghagis na tayo. Unang hagis. Yun. Gumamit nga pala tayo mga kasima yung ano, yung battle pen natin na luma. Ang problema, dugtong-dugtong tong linya ko. Malalaman natin kung kaya at kung hindi matatanggal sa pinagdugtungan natin. Gumamit tayo ng sinker, palubog tayo ngayon. Kasi kahapon, puro palubog ang gamit namin. Doon kami nakakahuli. For the meantime, si Ed gumagamit ng pang-ibabaw. Skip bunny muna ang gamit yon. Second cast. Ayan. Oh. Kung napapansin nyo sa unahan, ibang kulay. Pagdating dito, dark green. Ayan, oh. Matagal na ang ano, ang reel na to. Since 2010 pa.
Kaya na-revive itong reel na to dahil kay Sir Ed Villaluz ng
New York.
Nag-donate sa akin ng main gear. Kaya shout out sa iyo, Sir Ed Villaluz. Kung hindi dahil sa iyo, hindi nabuhay ang ating reel.
Sana all.
Thank you very much. Ayun mga kasima. Ano, dugtong kasi yung ano natin. Pero sana malalaman natin yung maganda yung pagkadugtong. Yun. Nakakahagis na rin na medyo malayo. <laughs> Oh, first catch. <laughs> Talakitok eh. <laughs> Di ba? <laughs> Ano? Talakitok kagad oh. <laughs> Ayun, ang huli ni first catch ni Alvin. Ba, may pangsabaw na. <laughs> Hi. <clears throat> Ayun. Oh. Pusa ang kalaban. Oy, <laughs> may tag-isa na kami. <laughs> Hindi ka na masisiro talaga. Ha? <laughs> Sala, sala. Kadali tayo ng talakitok. Mga anak pa lang mga nahuhuli. Mamaya yung mga mamaw na susunod. Mamaw.
A few moments later.
Huli tayo.
Uy. Ito ka lang. Huwag ka dyan.
Laki ah.
Ito ka lang. Yo. Oh. Kunin natin sa baba.
2-0.
Ah. Ni.
2-0.
Yo, 2-0. <laughs> Kabawi. Ah. Whew. Yun o. Whew. Ayos. Ba, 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 ba.
Galaw.
Galaw. <laughs> Galaw, galaw.
Nagit mo sa ilalim niya, ano kaya?
Oh. Ayos, 2-0.
Lalim. Kanina pa nag-strike sa akin eh.
Yun oh. Mahatak daw, mahatak.
Hindi tuna to.
Bakit?
Lalaki nito kaya.
Layo naman.
Hindi naman, huwag nang yan.
Oh, yun na. Huli. Tuna to. Tuna. Yun. Woohoo. Mm. Whew. Ah. Ayun oh. Whew.
3-0.
Kabsat na eh, parehas.
1 hour later.
Ang laki to. <laughs> Hindi ka talaga masisiro. <laughs> Susunod na, tuna na yan. <laughs> Kasi yan din yung umpisa namin eh, ganyan eh. <laughs>
Ay, susunod na, tulog na yan, kuya.
Oo.
Dapat yung pang warm up.
Pink din.
2 hours later.
Ito yung mga nahuli namin, mga kasima. Huli ni Ed. Ano? Oh, laki GT oh. Ayun. Ito pang isa. Huli namin. Hey. Another GT. Meron pa rito. Saan na yung GT mo, Deng? Labas natin para ano, kita. Ayan. Ayan, GT na naman. Hihi. Tag-isa kami. Tapos yan, may tuna pa. Tapos ito pa mga kasima, tuna naman. Ayan oh. Woo. 3 kilo. Ito pa yung iba. Ayan oh. Oh, panalo. Oh. Ayan pa oh. Haba. Okay, ayan mga kasima ang mga nahuli natin sa araw na to. Hugasan na naman. Ano? Oh. Sipaw.
Maganda yung laki siya. Pansigang na naman ng dito.
Ano? Oh. Malaki. Yan na naman mga kasima ang catch of the day natin. Maraming salamat muli sa mga laging sumusuporta sa ating channel at sa mga nanonood. Okay, <laughs> Nelson Sagun Vlog, Vision.
They tell me that I'm never gonna make it. They